Tanong ni Wilson Enriquez. Gumawa po ako ng siopao, nalalasahan ko yung pait niya sa two hundred fifty grams na flour. Tama po ba na one tablespoon ng baking powder ang ilalagay? Salamat po.
Okay. Ah, base sa aking na-experience, sir, ano, sa two cups ninyong flour, talaga po namang sobra-sobra ang baking powder na inyong nilalagay. Okay? Lalo pa yung baking powder na yan, hindi nyo po sinasala yan. Okay? At kahit nasalain nyo po, napakadami po niyan talaga. Napakadami po ang one tablespoon. Ang nilalagay ko nga dyan, kalahati lang o hanggang three-fourth sa two cups. Okay? Halos pang kalahati to one na kilo na po yan, sir, ang inyong uh, capacity ng inyong uh, paggawa ng siopao. Kasi wala namang ibang resulta doon sa nakakain yung pait. Isa talaga yung dahilan doon sa baking powder. Eh lalo na pag gumamit pa kayo, yung iba nga gumagamit pa ng baking soda pero napakaliit na portion po lamang. Okay? Kasi uh, isa talagang ingatan natin, ano, yung baking powder, baking soda, yeast, asin, at sugar. Yun talaga dapat ang pag-iingatan natin doon sa ating pagtimpla. Kasi yan ang mga ingredients na yan, once na meron yan, tapos hindi nyo na-control man lang, especially dyan sa baking powder or asin, ay talagang masisira po ang ating lasa ng ating siopao. Sa pagpaalsa naman talaga, depende yan ha sa recipe natin at depende din doon sa gusto nating mangyari. Okay, doon sa ating dough. Eh, kung halimbawa meron talaga kayong nabibili na for siopao flour, ah, mas maganda or madalas talagang ginagamit ay uh, all-purpose dahil maputi siya. Oh, yun na yung uh, kadahilanan, sir, nag-over-over talaga kayo doon sa paggamit ng baking powder. Pait talaga halos ang malasahan dyan. Kaya pinapayo ko sa ating mga beginners ano, na huwag natin kalimutang salain ang ating baking powder bago natin gamitin kasi may mga portion na bubuo. Hindi po yan basta natutunaw, lalo pa pag uh, mabilisan lang ang ating uh, gawa. O natutunaw man yan, nagkumpul-kumpulan sila doon sa himulmol ng ating uh, dough, sa ating siopao. Okay? Follow for more!